Magandang hapon, mga kalinggit. Tara, samahan niyo ho ako magluto na ring manok at saka ho ring baboy na binili ko ho kanina paglabas ko galing sa trabaho. Pagdating ko naman ho dine sa boarding house, ay ito't minarinate ko lang ho sa Magic Sarap at saka sa paminta. Hinalo-halo ko lang ho yan para magmix yung lasa at dumikit sa karne ng manok at baboy. Syempre, hinugasan ko muna ho iyan at pinatigis na rin para pag minarinate ko ay wala na hong sabaw. Madali lang naman ang aking gagawin dyan at walang kahirap-hirap. Gagamit lang ho pala ko dyan ng Tasty Boy na spicy. At dahil mahilig nga ho kami sa spicy, yan nga ho pala yung aking gagamitin. Bale, ang ginawa ko lang naman ho dyan ay pinagulong ko lang ho rin chicken ang akin muna hong uunahin. Pag mainit na nga ho pala yung mantika, saka nga ho pala natin ilalagay rin chicken na may breading mix. Yan nga ho palang mantikang ginamit ko ay use na nga ho pala yan. At padalawang beses ko pa lang naman ho yung gagamitin ngayon. Yan nga ho palang pinaglutuan ng mantikang yan ay baboy din naman ho na pinagprituhan ko laang. Kaya yan naman ay pwede pang gamitin. Sayang naman kung hindi ko gagamitin ay pwede pa naman gamitin. At sa mahal na nga ho pala ngayon ng mga bilihin ay kailangan ko na ho talaga magtipid. Sa katulad kong hindi na ho nagkakasya ang allowance at nagpapadala pa sa probinsya. Pagkatapos ko nga ho palang maluto rin chicken, ang sinunod ko naman ho aring baboy. Wag naman ho sabihin nyo na nagtitipid ako pero dalawang klase ang niluluto ko. Kasi nga ho, ang gusto ng aking kasama din sa boarding house ay chicken. Ay sabi ko naman magbababoy na lang ho ako para makaiwas sa pangangati ko ho. At ako nga ho pala'y nangangati kapag nakakapangain ng chicken. Habang nagpiprito nga ho pala ako ng baboy dyan at hindi pa naman ho luto, ay gagawa naman ho ako na rin sauce. Bale, ang gagamitin ko nga ho pala dyan pampalasa aring beef cubes, cornstarch, paminta, at lalagyan ko din ho ng tubig, isang tasang tubig, at maglalagay naman ho ako dyan ng kaunting toyo, pampapula ho sa ating sauce. Kung mapapansin nga ho pala ninyo, eh medyo marami nga ho palang hiwa niyan. Kasi nga ho, manipis lang ho yung pagkakahiwa ko dyan. Ang tawag nga ho pala dyan ay pork fillet. Pwede rin ho yan gawin nyo sa mga anak nyo, mga pambaon. Tama-tama ho yan. Pagkatapos ko nga ho palang maluto rin pork fillet, susunod ko naman ho rin sauce. Pakukuluan ko lang ho yan hanggang sa lumapot at makuha ko yung tamang lasa na ho nito. At makalipas ang ilang minuto at pag ganin na ho malapot na ay siya, luto na ho ari. Bago naman ho matapos aring aking vlog, ay wag naman niyo akong kalimutan i-follow, i-like, i-share at mag-comment na rin ho kayo. Bye!